Kumusta mga kaibigan? Ito si Waylohr. Ngayon, ipapakita ko kung paano ilipat o ibahagi ang proyekto mismo, hindi ang video, sa CapCut. Para gawin to, buksan ang CapCut, i-click ang blankong space, makikita ang Details tab, pindutin ang Modify, tapos Copy Media as Project. Makikita ang User Data folder. Nakasave ito bilang zero four nineteen one. I-click ang Save. Punta sa Start, type Run. Isulat dito ang percent up data percent. Pindutin ang OK. Punta sa local, nandito ang CapCut. Hanapin ang user data projects. Sandali, hahanapin ko. Oo, projects nga. Ito ang draft editor. Heto ang zero four nineteen project. Nakasave ito bilang project, hindi video. Ang natitira ay ibigay ang file sa kaibigan o sa taong kailangan para mailipat niya sa folder na to. Para bumaba ang file size, pwedeng i-compress bilang zip file. Yun lang yon. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.